Yo, what's up? Mga guys, kumusta, kumusta kamo na tanan? Ako ngay-an ni GR, an diri gwapo, pero dugi na sa kalihukan. 57 anyos, hapit na mag-senior citizen ngan siyempre may-ada lagi pangarap. Ayan, kaayaw lagi ito. For today's video, mga kuys, shout out ko ngay-an dida an akon solid mga supporters. Solid supporters, shout out ha iyo na tanan. An diri niyo pagsawa pagsuporta namon mga video. Ngan siyempre, may-ada time nga nabibisi kita kay siyempre, labot la aton pag-video-video. Inin, makuri gad ini hiya na aton binubuhat na paghihimo pang content, magbibidyo-video kita tapos diri man la ini ka-video-video it aton kuan. Magbibidyo kita. Ini napuhunan gihap kita ini. Oh, it aton kapoy. Siyempre, bago kita mag-video-video, kami tutulo kami ini nagbuburublig la. It akon padis, ngan it akon bayaw, it akon manghod tak padis. Oh, pupukusan gud namon ini pagbibidyo. An problema hini kay <clears throat> hi ako, di nakakag-focus. Oh, hira, okay ra, waray problema hira kay anytime, pagsiring ko na mag-vlog kita yana, biyahe kami ito vlog kun hain nahuron, kun hain didto, ha amon la, ha amon la didto, lingkod-lingkod, kun ano la it amon gusto. An problema la kay adi ha akon, ha akon kay busy man gud, may-ada man gud ako trabaho. Example, sugad yana, panggab-i ako. Panggab-i ako in, <clears throat> nasulod ako alas 3 it kulop. Oh, alas 2 kailangan positive adto ka na didto kay ma-biometric. Ngan nauli ako ito, mga kuys, alas 2 liwat it kaagahon. Oh, di, <clears throat> kumbaga, pero kita niyo tak mata ngan baga dako na it ak kinas-an yana nga kaysa han una. Oh, kay mapiraw, panggab-i man gud ako yana, mga sakob usa ka bulan na ngani. Panggab-i ako, alas 2, alas 3 ak nasulod aga, out kulop. Na-out ako alas 2 it kaagahon. Di, waray na ako time, baga kinukurian ako ba, waray na ako sising pa man na time para hit pag-vlog. Pero ma-edit ka pa. O, pag-vlog nimo kasi ito, pag-video, ma-edit ka. Ako man ini, <clears throat> nag-i-edit la gihapon. Kay ako man, inin, mag-vlog kami ito, magbibidyo kami. Tapos, waray man nabulig ha akon na pag, kay di man nira maaram pag-edit. Ako la gihap mag-i-edit. Tapos, problema pa ito dida, ay piraw, pero tinitiis ko ito. Oo, tinitiis naton ito. <clears throat> Makahimo la kita hin video, mapasaya ko la kamo, akon mga solid supporters dida. Ngan siyempre, diri pa it naka-follow akon, paki-follow na la ha akon GR Gonzaga official account ngan it amon YouTube channel is Boy Astig Vlog. Okay. Damo nga salamat ha iyo na tanan ngan <clears throat> dani kami nadidili pagbibidyo. Pasensya la iyo ngan paniniguruhan namon kada adlaw makabidyo kami bisan naman la duha tulo. Mga ta ma-upload ngan siyempre maka-upload kami adlaw-adlaw kay makuri liwat diri kami makaka-upload adlaw-adlaw. Maubos aton engagement, maubos aton mga views, aton mga kuan, maubos aton mga tools. Ngan siyempre aton sinisiring na dashboard, kailangan kita mag-upload adlaw-adlaw. Ngan Binabati ko ngay-an dida an akon mga solid supporters nga nadi ngay-an ako didi may kuan, may metro. Oh, metro ito didto, ito man didto. Metro. Metro. Tapos, Gaisano, Real. Oh, amo ito didto nagdiretso. Kasi ini, bukid kasi ini hiya. Ngan nakasudoy ako ngadi kay magpaparot ako. Umagi ako ngadi. Ngan siyempre, nag-video na ako ngadi. Ngan damo ngay-an nga salamat ha iyo mga solid supporters. An diri niyo sa pagsawa na ako pagkinita namon mga video. Ngan it diri pa naka-follow, ada kay follow up, check up na la. <laughs>